Yan. <laughs> Uh, lo, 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 lo. Yan mga master, palit muna tayo ng lure. Ano ang gamitin natin? Sumabit na yung ano, yung Karuma lure natin. Ah. Oh, fish on. Oh, uy, uy. Ano yun? Sumasama siya. Ako po, ano to? Uy. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Grabing kurog niya. Ay, tulingan mga master. <laughs> Oh, oh, oh. Oh. <laughs> Dali. Dali tayo. Tulingan. <laughs> Okay. Ayos. <clears throat> Sir Christian, oh, yung binili ko sa'yo na lure. Nakadali ng tulingan. <laughs> Yan oh, yung pyro. <laughs> Swerte oh. Tulingan, good size na mga master. Uy. Ang ganda ng tama eh. Yan oh. Napatay ko pa yung camera tuloy. Kala ko hindi nagre-record. Pala naka-record na.
Yan, shoutout po kay Master J P Landig, kababayan natin from Mogpog, Marinduque. Yan, at sa grupo niya na Tugs Angler, yan, shoutout po sa inyo mga master. Maraming salamat sa suporta. God bless.
<laughs> Tulingan. Sheesh. Tulingan mga master. <laughs> Pangalawang beses pa lang natin nakahuli niyan.
At yun na nga mga master, naisipan na naming lumipat ng spot dahil puro lapo-lapo na yung kumakagat sa amin. At yan, yan na yung spot na lilipatan natin kung saan nalubog yung barko ng China nung kasadsaran ng bagyong Odette.
Na. Ano yun, sir? Ba- barko ng China?
Yan, bali dito to sa Barangay Babuyan, Puerto Princesa City. Yan, sa Twin Sandbar nila. Yan, madalas din ito pinupuntahan ng mga turista dahil sa ganda ng mga bahura dito at yung beach nila, yung sandbar nila, napakaganda mga master.
Banay lapo. Yan mga master oh. <clears throat> Ito na yung barkong pinalubog ni Odette. Barko ng China. Sheesh. Yan. Lubog. Ito yung loob.
Ah, yun sa baba. Ito yung sa ano, sa cabin ng kapitan. Ito. Wala. Okay. Yun lang. Ang laki. Ang laki. Try natin umagis dito eh. <clears throat> Sa may puwetan banda. Try natin kung may kakagat dito. Feeling ko may mga kanuping dito eh. Malawak yan dun, master. Nice. Kanuping? <laughs> Ay, ito sir, lapo. Good size. Ito na. Good size. Lapo, lapo. Oh. Good size na. Yun oh. Sheesh. Okay. Fish on tayo, lapo. Masibad mga lapo dito ah. You know.
Hmm. Mm-hmm. Mm. Kiss-kiss. Grabe naman yan. Uy, ang laking sigaras. Grabe. Ang laki nito. Oh, master oh. <laughs> Grabe. Oh. Oh. Yan. Dali oh, mga master. Ang laking sigaras. Mm. Dali. <laughs> Dali siya oh. Naninibadla. <laughs> Master, tulingan ulit. <laughs> Oh. Hey! <laughs> Diyan oh, naninibad, dinagisan ko. Kumagat din siya. <laughs> Dali siya. Oops, baka makawala ka pa. Uy, tama na. Okay. <laughs> Yan oh, master oh. Naninibad siya eh. Hinagisan ko. Kumagat din talaga. Yan. <laughs> Uh, lo, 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 lo. Wala na, patay na siya. <laughs> Kulit eh. Mm, mission ulit. Dito sir, abante ka, ang daming lapo.
Oo! Tulingan mo lang. <laughs> Tulingan mo lang ulit. Ay, tulingan nga. <laughs> Hala, kumaan. Ano to? Ah, tulingan nga. Ala, sayang.
Bakit?
Hey, nakawala. Aray. Hala, ano to? Hala. Ay, tulingan ulit. <laughs> Uy. Nafaulok. <laughs> Ah. Yari ka. <laughs> Ang daming tulingan dito ah. Eh. <laughs> Ay, siya rin yung kanina, sir. Ito rin yung kanina, nawasak yung bibig eh, oh. Tapos napaulok siya ulit. Huli. Malas mo naman. <laughs> Grabe yung tabang ka. Uy. Lalaki. Uh. Ah, good size.
Labo?
Hindi to lapo, sir. Ah, kanuping. Kanuping, sir. Good size. Yun oh. Okay, fish on tayo mga master. Good size to. Oh. Uy, kanuping. Kanuping. Maliit lang to. Ah.
Ah. Foul hook pala eh. Hmm. Yun. Dami rin ng good size. Okay. Uy, one spot. One spot snapper mga master. Ay, okay. Sana kawan to dito. Uy. Okay. Yung saging-saging tay. Yung may tuldok. Yan o. Kadali rin malaki-laki. Ayun. Dali tayo. Sana kawan to. Yan o. Sana kawan nga. Huli sir. Huli. Ay. Ay, bluefin. <laughs> Sinwerte po. Nagkawan dito sir. Ah, lunok talaga. Sakto lang sir oh. Dali, nandyan sila oh. Nagkawan sir. Dali mo. Sheesh. You know mga master. Kadali pa ng bluefin. <laughs> Dali. Nagkawan sa harap ko. Kala ko mga barakuda lang eh. Yun oh. Good size na. Eh. Yan oh. Sheesh. Dali mga master.
At yun na nga mga master, pagkatapos nyan ay umuwi na rin kami. Dahil kung makikita nyo sa screen mga master, ayan oh, medyo maulap na. At kumikidlat-kidlat na rin sa ibang part. Yan, so may kasabihan tayo na ulan lang yan, angler tayo. Pero syempre dapat masisipin pa rin natin yung safety natin, yung kaligtasan natin mga master. At yan, yan na po yung nauwi natin ngayong araw mga master. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Peace Owned Angler. Yan, hanggang dito na lang po. See you sa mga susunod na videos mga master. Sheesh!